Hello everyone! Ayan, for today's video po natin ngayon mga kalalabs, ito po't mag-aalmusal na kami at bago po pala kami nag-almusal mga kalalabs, tinawag muna ako ng Papa Dear ko para magpatulong sa kanyang ginagawa. At ito po pala yung aming almusalin mga kalalabs, ito po yung mga kakanin. Ayan, meron pa po ba kayong nakikitang naglalako ng mga kakanin sa inyong mga lugar? Ayan, pa-comment naman po kung meron. At ito na nga mga kalalabs, sinet up ko na yung tripod ko dyan para naman videoan ko yung sarili ko. Ayan, <laughs> kailangan natin magpanggap, alam nyo yan, taka na ido. Galing nga po sa kabilang bakod si Papa Dear mga kalalabs at kung nakikita nyo po, talaga naman pong napakatalahib, no ko, makatakot po tating ubingan. Ay for sure naman po mga kalalabs may ahas dyan pero nagkataon lang po sigurong walang nakita si Papa Dear. Ay kung nakikita nyo naman po, puno po talaga ng talahib dyan, takanay do. Ayan mga kalalabs, dapat po ikukunin niya lang dyan is yung malalambot na tambo. Pero po nagkataon na marami daw pong puno ng ipil-ipil sa loob. Kaya naman po yan na yung kinuha niya at ang saya-saya niya po. Ayan po, perfect na perfect po kasi yan mga kalalabs sa gagawin niyang balag. Ayan po, dahil po nire-renovate po namin at inaayos nga po namin yung aming garden o yung mini garden sa likod ng bahay po namin. Ayan mga kalalabs, sabi nga po niya ibabalik pa po siya kinabukasan para po dagdagan itong mga nakuha niyang mga puno-puno ng ipil-ipil. I mean itong mga gagawin naming pambalag. Medyo malaki-laki nga po yung gagawin naming balag mga kalalabs at dahil this time po ay mas marami rin po kaming itatanim ng mga halamang gumagapang. Nung nakaraan nga mga kalalabs, bago po kami bagyuhin, ayan, meron po kaming tanim na pipino din dito sa likod at kahit dalawa lang po sila ay napakalabong at sinakop niya po lahat ng balag. This time nga po mga kalalabs, meron po kaming 10 hanggang 14 na mga punla kaya naman po kakailanganin natin ng medyo malaki-laki pong balag no. Kung milalako na ako na naman pangisnawa, takanay do. Ayan, bukod nga po sa pipino, sabi ko nga po magtatanim pa po kami dyan ng sitaw, kalabasa, ampalaya, patola, inuko. Good luck na lang sa amin talaga, takanay do. Ayan, syempre hindi po pwedeng mawala yung ating mga talong dyan at sili. At kung napapansin nyo po ang aking Papa Dear, nuko, katangkad na ni. <laughs> Takanay do. Ayan, busy-busy po siya sa pagtatali ng ating mga balag dyan. Ay, excited na nga ako dyan mga kalalabs para sa ating mga halaman na may mag-grow sila ng malulusog, takanay do. At fast forward po tayo mga kalalabs, oras na naman po ng pagluluto natin ng ulam. Takanay do, nag-aalmusal pa lang tayo kanina eh. At speaking of halaman at kagulayan nga mga kalalabs, ito na po yung ating mga fresh na fresh na sitaw galing pong bukid na bagong pitas ng aking kapatid. Takanay do, kanyaman na rin eh, mayumu-yumo po. Binabaran ko na nga pala yan ng asin mga kalalabs at syempre naman pinakahugas para naman po mas malinis, di ba po? At wala naman po tayong masyadong kakailanganing panangkap dito sa ating lulutuin mga kalalabs. Kailangan lang po natin ng sibuyas bawang na panggisa at yung ating pangsahog na karne. After nga mga kalalabs, hinimay ko na rin po dyan yung ating mga sitaw at after a while po, ayan, ready na rin po yung ating mga kakailanganing panangkap. Ayan, sibuyas bawang, yung ating karneng pangsahog at syempre po yung ating alamang dahil igigisa ko po yun sa alamang para mas masarap po ni at na ito.
At syempre, kailangan na natin yan niluto, mga kalalabs, takanay do, para matapos na. Ay taba po pala ng baboy dyan ang ginamit ko, mga kalalabs, na panggisa para po maglasa mismo yung baboy. Ayan, basic lang po yung ating pagluluto. Kailangan lang po muna natin prituhin ng ating mga karneng pangsahog, and after a while, pwede na po tayong maggisa dyan ng sibuyas at bawang. Ayan, tamang gisa-gisa lang tayo sa ating sibuyas bawang, mga kalalabs, and after that, pwede na rin po natin ilagay yung ating alamang. Ayan, hindi ko na rin po pala yan pinakagisa dahil gisa na mismo po yung ating alamang dyan. Ayan, halu-haluin lang po natin yan, mga kalalabs. Syempre, with pagmamahal yan. Charis. Tapos po habang ginigisa, pwede mo na rin pong ilagay yung ating mga pampalasang Magic Sarap at paminta. At bahala ka na po kung paano mo siya lalasahan. After po, pwede mo na pong ilagay ang ating sitaw at pakuluin lang po yan, mga kalalabs. And then nakikita nyo naman po yung mga sahog-sahog natin ay karakal da, one-fourth yang babi yan, takanay do. Ayan po, pakuluin lang po ng mabuti yan at nasa sa inyo po kung gusto po nyo ng half cook yung ating mga sitaw dyan. Bahala na po kayo. At ito na nga po, mga kalalabs, ready ready na po yung ating uulamin na naman for today. Takanay do, kanyaman. O ano pang hinihintay nyo, mga kalalabs? I-ready nyo na po yung inyong mga kanin.